Ano to? Hala. <laughs> May one K oh. <laughs> Sis. Ayan guys, nakahiga lang tayo dito oh. Sarap ng higa natin dito sa parking. Tapos nakakita pa tayo ng isang libo. Wow, swerte. <laughs> Swerte. <laughs> Swerte, Princess. <laughs> Si Princess wala swerte. <laughs> Sis.
Mm.
Ano? <laughs> Nagakuha tayo ng ano, pambili ng almusal. Andito kasi kami guys sa ano, ah, sa Alabang. Nakapila dito kasi si Quindy nakagat ng ano. Ah, nakalmot pala ni Chase yung pusa namin. Kaya nagpapaturok. Dito kami sa Alabang. Habang naghiga kami dito sa ano, sasakyan. Meron pala nakasingit dito guys oh. Ayan, may nakasingit pala isang libo. Nakuha ko. <laughs> Swerte ko naman ngayong araw na to, isang libo kinita natin guys. Si Princess walang swerte. <laughs> Ano? Dapat kasi ikaw yung ano eh, nag kalikot dito eh. Cellphone ka kan cellphone dyan eh. Wala ka na pala, tinamatuloy ako, wala akong magawa. Nangalikot lang ako. Nakakuha ako ng isang libo. Swerte tayo guys, nakakuha na isang libo. Yan, thank you for watching guys. Please like and share. Bye bye.